Hi guys! Nagpaksiw adobo ako ng aking bangus. Ang sarap nito guys. Kaya yung aking ginamit na suka, ang aking Jeril Secret Vinegar. Yummy yummy. Yan ang aking bangus. Ang hinalo ko dito guys, garlic, ginger, onion, siling haba, toyo, Jeril Secret Vinegar, oil. Yan ang pinakapaborito kong luto sa pinaksiw guys. Inadobong paksiw. Kumbaga, may halong toyo at saka oil. Lalo to pag pinatuyo-tuyo, yung pinaano ng mantika. Ang sarap. Inimbento na naman tayo guys. Nilagyan ko ng kamatis. Nilagyan ko yan sa ilalim ng lamas tsaka sa ibabaw. Yum, yum, yum. Yan yung paborito ko. Malapit na yan maluto. Inaano ko na lang yung ano niya para magmantika. Sarap niyan. Yan guys. Ang aking chikiting gising pa rin.
It's raining tacos.
So, ano natin sa ibabaw. Sarap nito. Paanuhin ko lang, patuyo-tuyuin ko to yung magmantika. Malasang malakas ito guys. Sarap. Ang taba-taba pa ng bangus. Paborito ko bangus. Tsaka tilapia. Ang bangus, paborito ko itong taba. Yummy, yummy. Marami akong nilagay na lamas para masarap. Yan naman, tirik. Mmm, yummy, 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 yummy. Tapos ang anghang. Anghang guys. Hmm?
I'm
Dagdagan ko ng aking pampalasa para mas masarap. Hmm. Quiet, baby. Ang baby ko ay gising pa rin. Tulog na dapat siya. So, ayan na guys.
Yummy, yummy. Mm, sarap. Yummy, yummy ang ating pinaksiw na adobo guys, na bangus. Inimbento na naman tayo. Lagyan ko to ng toyo, suka. Ang ginamit ko ang aking Jeril Secret Vinegar. Mas lalo siyang sumarap. May garlic, ginger, onion, kamatis, siling haba. Siyempre, hindi mawawala yung mga paminta. Nakahalo na yan sa aking suka. Ayan. Yummy, yummy. This is my favorite. Pinaksiw na adobo na bangus. Patuyo-tuyuin ko ng konti to para mani manuot-nuot yung kanyang lasa guys. Sarap to sa kanin. Makarami na naman tayong kanin nito. Pag nagmantika na to, masarap na to. Kaya patuyo-tuyuin ko muna. Ayan. Tikman ko ulit. Sobrang anghang. Mm, yummy, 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 yummy. Mas lalo siyang masarap guys. Nang hinaluan ko ng aking suka, Jeril Secret Vinegar. Lalong sumarap ang aking niluto. Yummy, yummy, yummy. Pamantikain ko lang ito ng konti. Marami pang tubig. Kinakailangan magmantika ito guys. Para masarap. Manuot-nuot yung lasa. Ayan, oh. Ang taba pa naman yan. Yummy. That's my favorite. Yung taba ng bangus. So, patuyo-tuyuin ko muna to guys. Ng konti. Dandan na to, dan na. Dan na. Luto na yung bangus eh. Yung tubig na lang yan. Pinatuyo-tuyo ko. So, yan guys. Ang ating inimbentong bangus. Adobong pinaksiw na bangus. Ganito ako magluto guys. Pag gusto ko ng pinaksiw. Okay. Yummy! Thank you for watching guys. Guys, pinatay ko na yung apoy. Kinagmantika na. Manuot-nuot na yan. Lasa. Ayan. Pinatay ko na. Sarap.
Mm. Malasang malasa ang ating niluto. Paksiw na adobong bangus. Ito guys, yung pinaka-paborito ko dito. Ayan, ang taba-taba. Yummy. Yummy, yummy talaga siya. Ready to eat. Thank you for watching, guys. Yum, yum.